Madalas na po bang naghahang, naglalag, biglang nag-e-exit yung mga apps at may mga ads na nagpa-pop up sa inyong mga cellphone ay baka may mga bugs, virus at full storage na ang inyong cellphone kaya nagkakaganito. Kung paano ito ayusin ay sundan nyo lang po ang video. Bubuksan po natin yung ating mga apps na nangungulikta ng mga data at nagsisave ng mga history sa ating cellphone. Unahin natin sa YouTube. Punta lang tayo sa ating profile. Tap natin yung settings sa itaas. Pindutin ang Manage All History. Tap Delete. Din piliin ang Delete All Time. Din tap Delete at sa ganitong paraan ay makakatulong ito na maiwasan ang paglalag ng ating YouTube at mag-refresh ng mga bagong rekomendasyon. At pagkatapos ay i-long press ang app, pindutin ang App Info. Pindutin ang Storage and Cache. Din e-clear cache. Then punta naman tayo sa TikTok. Pindutin ang ating profile. Pindutin ang menu icon. Tap Settings and Privacy. Scroll up ng kaunti at pindutin ang Activity Center. Pindutin ang Watch History. Din burahin po natin yung ating mga watch history for our privacy at para hindi maglag ang ating TikTok. Tap Select. Din sa ibaba pindutin ang Select All Watch History. Din tap Delete. At pagkatapos ay i-long press ang app. Punta tayo sa App Info. Tap Storage and Cache. Din i-clear ang cache. Tapos doon naman tayo sa Facebook. Pindutin ang ating profile picture. Scroll up ng kaunti at pindutin ang tatlong tuldok. Pindutin ang activity log. Dito naman guys ay swipe lang natin pa left side at hanapin ang videos watch. Pindutin ang clear video watch history. Tapos tap clear. Para ma-delete ka agad. Ay i-back lang po natin tapos balikan nyo ulit. Pag nawala na ay i-back lang po natin at i-long press lang natin yung app. Punta lang tayo sa app info. Pindutin ang storage and cache. Then tap clear cache. Then susunod ay doon sa Google Chrome. Tap 3 dots sa upper right side. Under po nito ang history. Tap delete browsing data. Dapat ito lang tatlo ang nakamark check. At tiyakan nyo na i-delete data. Tap delete.
Din huwag kalimutang i-long press ang app. Pindutin ang app info. Pindutin ang storage and cache. Din e-clear cache. Din lastly ay dito sa Play Store. Pindutin ang profile picture sa upper right side. Scroll up at pindutin ang settings. Tap General. Tap Account and Device Preferences. Scroll up at pindutin ang Clear Device Search History. Then tap Clear History. Then i-long press na natin yung app. Tap App Info. Tap Storage and Cache. Then tap Clear Cache. Pag nagawa nyo na lahat ay i-restart lang po natin ang ating cellphone para i-refresh ang lahat ng apps para tuluyan ng mawala ang lag, bugs at error sa mga apps na ating ginagamit.